Si Nora Honor ay naging kasama ko sa anim na pelikula. Muling umawit ang puso, bakit may kahapon pa, floor Contemplasyon, sidhi, justisya, at isa pang bahaghari. Sa lahat ng pelikula ngayon, tinanghal siyang Best Actress o na-nominate bilang Best Actress o naging Best Picture at naging Best Director ako sa anim na pelikula ngayon. Pero hindi ko doon unang nakilala si Ate Guy. Unang nakilala ko si Ate Guy bilang aktor at bilang aktor din ako sa isang pelikula ni Mario O'Hara. Tatlong taong walang Diyos. Wala akong pangalan doon dahil bahagi lamang ako ng PETA Kalinangan Ansam. Ang instruction ng direktor, habulin si Guy dahil puputulan ng buhok. Ako ang head nung mga hahabol kay Ate Guy tatlo o apat kaming lalaking hahabol sa kanya. Nung sinabi ng action, tumakbo si Ate Gay, tumakbo din kami, hindi namin nahabol dahil napakabilis niyang tumakbo. <laughs> Sabi ni Director, Cut! Tiyo, wala well, nung nangyari. Eh, napakabilis niyang tumakbo, hindi namin mahabol. <laughs> Kinaasok, kinausap kami ni Ate Gay. Anong problema? Napakabilis mo at tumakbo, Ate Gay. Hinaan mo lamang, hindi namin hindi ko Napakabilis mo palang tumakbo. O sige ulit, take two action, tumakbo ulit si Ate Kay, tumakbo din ulit kami, Nakahabol na namin siya. Ang susunod, puputulan siya ng buhok. Nung puputulan siya ng buhok, umiikot ang camera, umiikot din kami sa kanya, may hawak kaming gunting. Pagdating sa akin, close up, nakita ko ang mukha ni Ate na natulala ako. Sabi ni Mario, Cut! Bakit hindi mo putulin ng buhok, Joel? Eh kasi nakatitig sa akin si Ate Gay, Talaga tititig siya dahil puputulan ng buhok na ako sa mata ni Ate Gay bilang aktor. Nung take to na, pinutur ko na ang buhok niya. Pero nakakamangha ang ekspresyon ni Atigay Gay habang pinuputulan namin siya ng buhok. Yun ang una kong experience sa kanya. Pagkatapos noon, may himala assistant director na ako noon, crowd director, casting director, at kung ano-ano pa sa lang yon. Yun ang experience ko sa film production, kauna-unahan. Crowd director ako. Kumukuha ako ng mga mga matatanda. May isang instruction si Isma. Kumuha ka ng mga matatanda, yung talagang mukhang matanda. Kumuha ka ng po matatanda. Just ko, Punta ako sa barangay, kuha ako ng dalawampung matatanda, nakitang-kita ang katandaan. Inihilera ko, eto na po ang dalawampuan doon si Ate Gay. Isa-isang inspection ni, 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 ni Direk Ishma, direct hindi maganda yan? Pabalikin mo yan, hindi nakikita ang katandaan. Dapat nakikita na ang katandaan sa mga mukha. Ha? Ibabalik ko lahat ito? Diyos ko sa mga barangay? Nilamitan sila ni ako ni Ate Gay haya mo, kakausapin ko isa-isa. Kaya usap niya habang papunta kami sa bus. Alam niyo, binigyan siya nila ng pera, hindi ng pera yung mga, mga, matatanda. Dahil sa kailang pag-attend. Si Ati Guy ang nagbigay ng tatong. O kuha ka ulit ng matatanda, dalawang puli, eh nahiler ako na naman ng matatanda, talagang pagkatatatanda. Ta Halos hindi na makalakad sa katandaan. <laughs> Diyos ko. In inspection ni Ati Guy. Inexpect siya ni Isma. Sabi ni Isma, yan, very good. Dahil ko close upan ang mga mukha. Natuwa naman ako at nakapasa. Ang susunod, kumuha ka ng mga may sakit. <laughs> ha? Mga may sakit. Yung may sakit na nakikita. Kumuha ko mga may sakit. Anong sakit mo? Meron pa akong trangkaso. Ay, hindi ka pwede, hindi nakikita. Anong sakit mo? may cancer po ako. Ay, hindi pwede, hindi nakikita. May ulcer po. Ay, hindi, may rayuma po. Hindi. Tsaka yung nakikita ang sakit. Ano ba yon? Yung mga tabi nga ang mukha, yung mga malalaki, ang ilong, yung, yun, ang, balik na naman ako. May, sabi ko, ati kay hindi naman nakapasa ang mga may sakit. sa ka, kita. Sinanamahan na naman ako para ihatid na naman at binigyan na naman ng na konting datong ang mga hindi nakapasang may sakit. Next na dumating, ang totoong may sakit. Diyos kuning. Mga naka-wheelchair niya, mga naka-ganyan ang mukha, mga malalaki ang ilong. Tuwantua tuwa naman si Ishma dahil yon ang kanyang gusto. Tuwan-tuwa din si Ate Guy dahil nakuha ang dapat kunin. Sabi ni Ishma, Oh, walo ang kamera. Ikaw ang crowd director. Sa bawat area na yan, may crowd director. Ang isang area na nandoon, nakasali ating, kasi naging crowd director din sa ating guy, siyang nag-volunteer. Yung area na dadating ang mga bus, dadating ang mga jeep, dadating ang mga kalabaw, dadating ang mga transportation, doon in charge sa ating guy. Eh hindi na siya pwede kasi aarti na siya. Si ko, ating guy, paano yan? Pukuha na ako ng ibang ano. Bahala ako, ako bahala dyan. May senyas ako na hindi nila alam. Sabi na, at sabi, ni, ano, Ishma. already oh, ready? Ready, tayo, ha? Yun ang una naming rehearsal. Biglang umulan ng malakas. Pagkalakas-lakas na ulan, parang may sandstorm. Pack up tayo, sabi ni, Be, Ishma. Naku, sabi ni Ishma, nakapayong lumapit sa akin. It's your problem now, Joel take those people home. Saan ko'y sasakay? Saan ko'y sasakay? Mga ako ang nag-recruit sa mga iyan. Diyos ko, baka ako patayin dito ng mga iyan. nagsa like sandstorm. Ay, umuwi na si, umuwi na si Tinulungan ako ni, ano, ni Ate Guy. Tinausap yung bus. Tatlo, apat na bus. Sinakay-sakay. Ayaw kasi isakay ng bus kasi hindi naman yung kontrata nila. Ang kontrata, yung mga eskwela na doon, isinakay rin. Si Ate Guy rin ang kumausap. Kasama ako. Tinulungan niya ako na maisa, iligtas ang mga, mga, ordinaryong tao sa napakalakas na ulan. napak up. Inulit another day, ganun na naman. ba? Diba? Papatayin si Ate Gay. Babarilin At si Ate Gay. Pag sabi na walang himala, babarilin na siya. ba? Diba? Kaibigan ko yung stuntman na bumaril. Sabi ko, pagbaril mo, magtago ka, baka magahit ang mga tao sa iyo. No so, nung action up, bang, binaril na, ginanin sa ating hindi siya nakatakbo, binugbog siya ng mga tao. naawa ko. ang, po, ang pangalan noon, monching maglangit, tumalangit na mga. Binugbog siya ng mga tao, sa ko sa kayo, magtago ka eh. <laughs> hindi siya nakatago, binugbog siya ng mga fans na ating Nung unang araw, datingan nilang lahat, datingan ng lahat, nakaset up ng camera. Pagkaingay-ingay. Guy, guy, sabi niyo, mga Ilocano, guy. Sabi ko, pa, sa Ubrisma, ay, yung crowd mo, pagkaingay-ingay. Hindi pwede tayo mag-shooting ng ganyang kaingay. Tinawagan ko ulit, sinabi ko, Guy, ang ingay-ingay. Pumunta siya sa microphone, si Ate Guy. Simple lang ginawa niya. Sabi niya lang, shh tumahimik ka tatlong libong tao. Ganong kalakas ang impluensya ng isang atigay. Sabi ni Ishma, kagilagilalas Joel. Oo nga, siya lang nakapagpagtahimik. Kaya nung nagsasalita siya, walang nakita niya tahimik ang mga tao. Ganong kalakas ang impluensya na tao, ni atigay sa isang ordinaryong tao. Doon ko din nakilala kung gano'ng kadakilang aktres si Ate Guy. Uulitin ko ito, nasabi ko na ito. May isang eksena. Sabi, Joel, yung crowd mo, arrange muna Isang mahabang, mahabang libing ng limang kabaong. So, lahat ng taong nasa kabaong na ando na, umiiyak na sila. Guy, pagdating dito, so, so, gumuhit pagdating dito mo, ka, tutulo ang luha sa kaliwang mata mo susko paano 'yun hindi pwede take two, kasi gabi na ready yung mga tao ko ready na kayo iyakan na kayo sabi ko doon sa mga tao iyakan na sila iyakan na lumalakas na ang crane bumababa na ang crane pagbaba ng crane doon sa guhit na andun sa, sa atigay pagdating doon lumuha siya sa kaliwanga. doon ako naging noranyan napakahusay Napakahusay ni Ate Gay. Marami pa kami pinagsamahan. Nakita ko kung gano'n siya kamahal ang isang ordinaryong tao. Nakita ko kung paano niya inaatake ang isang karakter. Kung paano siya nagpe-prepare. Tinanong ko, Tigay, paano ba natin ka nagpe-prepare? Isinasaloob ko, inalalagay ko sa damdamin ko, yung lahat ng ginagawa ko, yung pakikipag-ugnayan ko, isinasapuso ko, kaya nagagawa ko, sabi niya. Wow, sabi ko, parang Stanislavski din yan, ginagawa mo, ati Guy. Sino yon Sabi niya. <laughs> Hindi ko maipapaliwanag kasi mahaba, sabi ko sa kanya. Pero tama yung ginagawa mo. Sabi ko, ati Guy, bakit masyadong malapit ka sa mga tao? kasi galing din ako sa ganyan eh naging gansing hirap din nila ako. At alam ko kung paano sila. Alam ko kung bakit nandyan sila para pumita lang naman. Kaya malapit ako sa kanila. Maraming pagkakataon na nakita ko ang kadakilaan niya. Nung matanda na at may edad na siya, ginagawa ko yung Nora Honor, ah, Star Drama Presents Nora. Nagsushuto kami sa, iska, sa isang squatter. Matanda na siya. May sumigaw. No, laos ka na. Sabi. Diyos ko. Nagulat ako. Nagalit yung kasama ni Ate Gay. pinigil, pinigil ni Ate Huwag, akong bahala. Pumunta siya doon sa squatter area. Tinanong niya kung sino nagsalita. Isang lalaking medyo lasing nagsalita. Kaya niya, ba't mo ginawa yun, sabi ni Nora? Kasi gusto na kita makita, kasi gusto ko na makausap, hindi kita makamayan, gusto ko na kamayan, kaya ako sumigaw. Tapos umiyak at niyakap siya. Yun lang pala ang gusto. At natuloy ang aming taping dahil doon. Maraming pagkakataon pa. Ulitin ko sa Sidhi, nakakita siya na isang mamang masyadong malungkot na isalalim ng mangga. Nirapitan niya, direct si Papay, sabi niya. Sino? Si Papay the Sailor Man? Hindi, tatay ko, Papay ang tawag namin sa mga tatay. Lumapit siya. Sabi niya sa matanda, Tay, bakit ka malungkot? Sabi ng matanda, kasi namatay ang kalabaw ko, wala na akong kalabaw, wala na akong gagamitin pang rasaka. Tumahimik sandali sa atigay, tumingin sa akin, sabi niya, magkano po bang isang kalabaw? Sabi ng matanda, 15 mil po, 15 mil po, sabi. Tinawag niya isang ang assistant niya, kumuha ng kensibil, binigay doon sa matanda. Ayan na po, bumili na po kayo ng kalabaw. Umiyak yung matanda, lumuha, nagpasalamat, kinuha ang kamay niya at hinalikan ang kamay niya at umalis na. Marami siyang ginagawang kabutihan na hindi nalalaman ng maraming tao. Pero si Guy ay tao. Meron din silang mga pagkukulang. Meron din siyang kahinaan. Just ko, ang dami namin pag-aaway na nangyari. Una, Diyos ko, tatawag kaya, mag-usap kami, o bukas may shooting ha, alas 6 ang shoot, ang call, pwede kang gumating ng alas 7, sasabihin niya, opo direct. Pagdating sa set, just ko, alas 12 na wala pa siya kakausapin ko, bakit gano'n? At late na late ka? Eh kasi marami akong problema. Hindi pwede gano'n, nag-iintay maraming tao. Isang best gano'n din. Bakit may kahapon pa? Shooting. Usap. At igay, bukas sa big scene. rally ang scene. Dapat na andong ka ma ma maaga, dadating ako direct. Shh. Dumating kami lahat, nakaabang na kamang. Alas hindi pa dumadating, tinawagan ko, Hoy, atigay Guy, Ba't wala ka pa? Diyos ka, mag-uumpisa na. Hindi kami magpag-uumpisa. Hindi ako, hindi ako makalakad. Hindi totoo yan, Diyos ko. 1.5 million itong cost ng ito, idadagdag sa iyo. Ikaw magbabayad pag hindi ka dumating. In 30 minutes, ando na siya. <laughs> Meron din mga kahinaan sa si Atigay. Siya ay isang taong may damdamin. Mahal natin si Atigay. sa isang eksena na ako artista at siya ang, siya ang artista din, ako yung pare, nagkukumpisal sa akin at umiiyak na hindi niya masabi ang kasalanan niya. Sabi ko, ate kayo, paano yan? Na kami. Action! Sabi ng director. Nakaganyan ang ako ko sa ano. Wala naman siyang sinasabi kasi nga pipis Kat, sabi ng director. Very good. Bakit very good? Wala naman akong narinig. <laughs> eh kasi hindi niya samasabi ang kanyang kasalanan. Napakahusay na, Ati Gay. At tumutulong siya sa isang pagkakataon, tinanong ko siya, Ati Gay, naku, nakaka-day five na tayo. Pwede mo kausapin mo yung co-actor mo? At turuan mo? Hindi pwede, yung direct Iba ang karanasan niya sa karanasan ko. Iba ang pagtingin niya sa problema iyan. Ang kailangan lang na natin gawin, ilinaw sa kanya ang sitwasyon para magawa niya ng tama ang hinihingi mo. Yun ang ginawa ko, nililaw ko, ganito, explain, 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 hanggang nagawa nga. Naniniwala si Atigay sa kakayahan ng bawat isa. Naniniwala si Atigay Gay na makakaya ng isang tao ang isang bagay kung malinaw sa kanya ang patutunguhan at kung sa paano ito gagawin. Sa usapang politika, nako, pabago-bago si Ati Gay. Pabago-bago, bago-bago. Pero isa lamang ang consistent sa kanya. Ang katumpakan ng pagmamahal sa mga nasa daylayan ng lipunan ang katumpakan ng pagmamahal at pag-aalala sa mga nasa laylayan ng lipunan. Pag mayroon akong pelikulang gagawin at sasabihin ko sa kanya, sasabihin niya muna sa akin, ano ba ang gusto nating sabihin din sa pelikulang yan? Ano ba ang gusto na nating linawin para sa mga manunood sa pelikulang yan? sabi niya, ako bilang artista sa pelikulang ako ang magiging instrumenta ng paglilinaw ng nais nating sabihin at iparating sa mga manonood. Lahat ng pelute ang ginawa ko ay may gustong sabihin na siya ang nagsasabi bilang aktres sa manonood. Nililinaw niya ang politika ng pelikula. Ang politikang nakaugnay sa sa kagandahan at kabutihan ng masang Pilipino. Yo ang politika ni Atigay. Maraming pagkakataon na si Atigay ay hindi naiintindihan ng maraming maraming tao. Bago siya naging national artist, marami siyang pinagdaanan. Hindi importante sa kanya ang kayamanan o pera. Kung kanyang genius ang pera, siya na ang pinakamayamang artista sa buong Pilipinas. Pero hindi. Ang pera sa kanya ay hindi dapat i-Diyos. Ito'y pinamimigay niya sa mga kinakailangan. Witness ako, busko po, ilang libong preso ang pinapila pina, pina niya at binigyan pera at nag-add sa akin ng warden. Direk, baka tumakas sa mga yan. Sabi sa akin, sa ko, tama na yun, baka tumakas. Sinabihan ko sila, hindi siya tatakas. Wala nga tumakas. Ganon ka-importante ang tao sa kanya. Sa mga crew, pagkatapos ng isang shooting, may pera, may parapol, may party after the shoot. Si Ati Gay ang nag-organize noon. May parapol. At ang mga at ang mapremyo, magaganda. Washing machine, dryer, pera, marami. TV. At may pasimple pa ako. Oh, ito, oh, sa'yo, para sa'yo. Huwag mo muna sabihin sa iba. Oh, ito, ganyan. May pabigay bigay pa ng gano'n. Naging best actress siya, kauna-una ang artistang Pilipino na naging best actress sa isang A-list festival sa Cairo. Sabi niya sa akin, Dere, kalika sumama ka. Ay, may, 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 may mayroong shooting, hindi ako makakapunta. Sayang so, naman, hindi mo makikita ang terno ko, sabi niya. Nung napalabas sa TV, sa news, nakita ko, maganda naman ang terno Iwating siya dito. Sabi ko, sayang, hindi nabigay sa akin ng trophy. Hindi. Ibibigay ko sa iyo yung merong, merong, merong pan, uh, uh, malaking ganoon. Binigay sa akin ng best picture ang, ang, ang floor contemplation. Nagustuhan siya ng mga tao. Gano'n din sa Malaysia. Nanalo siyang best actress sa Malaysia. Marami pa siyang mga award, pero hindi ito naging dahilan upang malayo siya sa ordinaryong tao, upang malayo siya sa mga niya sa trabaho. Hindi ito naging hadlang, hindi tumaas ang kanyang ere. Siya pa rin si Honor na nasa lupa. Siya pa rin si Honor na hinangaan ng lahat ng tao. Sabi nga niya, sa Himala bilang Elsa. Nung kausap niya yung documentaries na isa ispang kimanikan, magiging karansay na tayong lahat. Pero ang sining na ating ginawa ay mabubuhay ng matagal, ng matagal sa habang panahon. Yun si Ate napakahirap na magsabi ng mga bagay-bagay na hindi mo nasabi nung siya'y buhay pa. Hindi ko man lang nasabi kay Atigay nung buhay siya na isa siya sa pinaka tao sa akin. Dahil sa kanya, nabuo ang paniniwala ko na ang politika ay dapat talagang sumasanib umuugnay, nakakinabang ang ordinaryong tao. Nabuo ang paniniwala ko sa, na dapat isasabihin ang katotohanan dahil ang kanyang emosyon ay yun ang katotohanan kanyang nararamdaman. Ang katotohanan ay hindi dapat pagtakpan. Ang katotohanan ay dapat sabihin. Ang katotohanan ay dapat ipagtanggol. Yan ang sinasabi ni Noro Onor. Yan ang sinasabi ng acting ni Noro Onor lalo na sa politika ng ating bayan. Sa isang panahon na magulo, nakausap ko po si Ate Gaisa, ko, Ate paano ba ito? Hindi ako kung saan lalago, kung saan makikinabang ang ordinaryong tao, doon ako, sabi niya. Hindi natakot si Ate pumiling o kumampi. Hindi natakot na hindi magsalita. Sumasali sa rally kung kinakailangan lumalaban kung kailangan kailangan. Maraming producer nung bandang muli na ang hindi na naniniwala sa katanyagan ni Ate Gahe na ayaw niya sa isali sa mga pelikula. Dahil hindi na raw kumikita ang kanyang pelikula. Sabi ko, Ate Gahe, mahirap. Hayaan mo sila. Gagawa tayo. At gumagawa siya kahit hindi sa main, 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 mainstream producer. Gumagawa siya ng indie o independent, tinutulungan niya ang independent films. Marami siyang ginawa nito, hindi sa mainstream, kundi independent film. Naging reyna siya ng independent na pelikula. Bilang reaksyon sa mga ginagawa ng mainstream cinema na puro lamang pampatawa, pampaiyak, pampalibog ang ginagawa. Si Atigay ang magiging simbolo ng ating sining sa maraming panahon. May mga institus institusyon na hindi na kinikilala ang artistic expression ng pelikula. ini out na ang pelikula sa kanilang programa. Nakakalungkot. Ito ay matanding dagok sa lahat ng gumagawa ng pelikula. Hindi dapat tingnan ang pelikula na isang maliit na bagay lamang. Ito'y malaking bagay dahil ito'y potent medium na naiintindihan ng ordinaryong tao. Ito ang pinaglalaban ni Nora Honor. Mahal ni Nora Honor ang pelikula. Kailangan mahalin din natin ang pelikula dahil ito'y mataas na artistic expression. Hindi ito isang maliit na bagay. Hindi lamang ito isang popular medium. Ito'y artistic expression ng bayan. Palakpakan natin si Noro Nor. Nora, maraming maraming salamat sa pagbukas mo ng aming pananaw tungkol sa simpleng sining ng pelikula. Maraming salamat. مرامي مرامي سلامتكم